Yo, magandang araw. Tara magluto tayo ng sinigang na pata ng baboy. Nabili ko to sa Don Quijote. Ito nga pala yung mga ingredients natin. Meron tayong kamatis, sibuyas, sinigang mix sa gabi, magic sarap. Ito yung gulay natin. Meron tayong okra, bok choy, at yung gabi. Meron din tayong asin na pampalasa. So tara, simulan na natin. Una muna natin gawin, pakuluan at palambutin muna natin yung pata ng baboy. Asinan na rin natin para may konting lasa na rin siya. Pagkatapos tubigan lang natin at takpan. Pagkalipas ng ilang minuto, buksan natin at i-check natin kung malambot na ba yung pata. Since medyo malambot na yung pata natin, ilalagay na natin yung gabi. So gagawin ko dyan, papakuluin ko lang siya at papalambutin kasi dudurugin ko yan at ihahalo ko sa sabaw mamaya. Takpan lang ulit natin at pakuluan. Then pagkalipas ng ilang minuto at pag malambot na yung gabi natin, tatanggalin lang ulit natin to. So since na hindi ko makakuha yung gabi, tinanggal ko muna yung pata. Babalik rin ulit natin yan once na natanggal natin yung mga gabi natin. Sa totoo lang, di talaga ako mahilig sa gabi. Nilagay ko lang yan para durugin at dagdag pampalapot sa sabaw natin mamaya. After natin makuha yung gabi, balik lang ulit natin yung pata. Since na malambot na yung pata natin, ilagay na natin yung kamatis at sibuyas. Lagyan natin ulit ng sabaw, takpan at pakuluan ulit natin ng ilang minuto. Once na kulong-kulo na, ilagay na natin yung dinurog nating gabi. So dagdag pampalapot yan mga idol at pampalasa rin. Halu-haluin lang ulit natin. Lagyan na rin natin ng asin na pampalasa. Ilagay na rin natin yung sinigang mix with gabi natin. Haluin lang ulit natin. Tapos, lagyan na rin natin ng magic sarap. So, kung wala kayong magic sarap, pwedeng asin. Kung ayaw nyo, pwede rin wala. Haluin lang natin. Pagkatapos, ilagay na natin yung gulay natin. So, nilagay na natin yung bok choy at yung okra. Papakuluin lang natin yan hanggang sa maluto yung gulay natin at makuha yung lambot na gusto natin sa gulay. Then, luto na yan. Tayo na mga idol, kulong-kulo na siya. Napakasarap niyan mga idol. At nakaserve na siya mga idol. Tapos meron tayong patis. Wala nga lang sili. So tara, manganta na.